Yun, balik tayo sa paglalaot sa amo panamo mga kabay. Yun, oh, si Abay Ito.
A few moments later.
Ah, uh, yun mga kabay, ah,
Piraha. Hey, pulpul pagkapiraha.
dito po kami ngayon mga kabay, balik sa paglalaot sa pagpamupamo panlakihan. Ah, kasama pa rin.
Ito, kaabay ang huli namin oh.
Kasama pa rin natin si Joel ba at si Paul.
forty, forty piraso. Labing apat.
Yun oh. Yun ah, maghila na siguro, maghila na kayo may mamaya mga kabay.
Apat na po.
Kasi kanina hindi po kayo na-update kanina sa pag uh, katapos namin sa pag area sa lambat namin kasi yung kasama namin mayroong uh, binabatyag, nahihilo. Uh, yun ah, uh, mga kabay, uh, i-update ko kayo mamaya pag maghila kami sa lambat. Yun, magandang gabi po sa mga kaabay natin dyan sa Luzon, Visayas at Mindanao. At uh, sa mga silent viewers natin dyan, sa mga solid supporters, yun, yeah. Magandang gabi po. Doon si Bajuel sa unahan mga kabay. Oh.
Apat na po ang huli namin.
Mga kabay, ah, time check mga kabay, mag eight thirty na tayo ng gabi mga kabay. Yun ah, maghila, maghila na kami sa lambat. Ah, okay, update ko kayo mamaya.
Si Jobel.
Ah, yun mga kabay, ah, naghila na kami mga kabay. Yun, update sa huli namin mga kabay, oh. Na nasa gitna pa lang kami. Nasa mga fifteen kilos na yung huli namin, oh.
Kilos twenty na eh.
Yun.
twenty kilos na.
Sagad malaki yung huli namin, oh. Si Joel, oh. Napakasaba. Mayroon kang kita, Will?
Ah, lagi oh.
Yun, ah. Doon sa unahan mga kabay, mayroon napansin si Joel. Yun, ah. Ah, magandang gabi po. Ah, sa thank you sa God na nainahuli kami ngayon. Yung dagat natin ngayon, ah, parang kalmado mga kabay. Ah, okay kayong panahon ngayon mga kabay. Walang alon, hindi katulad ng ibang gabi na malakas ang hangin at malalaki yung mga alon. Ngayon, ah, ano lang mga kabay, kalmado. Thank you sa God na binigyan kami ng magandang panahon ngayong ngayong gabi. You know, ha, tuloy po tayo sa paghila mga kabay.
A few moments later.
Ah, yun mga kabay, ah, dito na kami sa tabi mga kabay. Ah, update ko lang kayo sa huli namin mga kabay. Kasi kagabi, kanina yung isang cellphone natin sa laot, ah, uh, abre nagkulabay.
Ah, isang cellphone natin sa kanina sa laot ay na kuan mga kabay, full storage. Yun, update na huli natin, oh. Nasa mga fifty kilos yung huli namin. Ah, nandoon na sa bahay ang yung iba. Yun. Ano ako lang. Yun oh, may malaki mga kabay oh. Tulingan. Ah, si Polo. Oh yay, laki.
Laki.
Babag Paul, babag. Okay daw na. Tulingan mga kabay, nasa mga dalawat kalahati. Okay, update ko kayo mga kabay sa bahay, doon sa bahay. Kasi may ulan. Di pa tapos si Bajuin. Di anas balik eh. Iwan ba Iwel? Ya, i butang lang ana lang butang da kay unya umar na eh. Ako rin dala ng mga balde ba Paul. Ang tabon bay.
Bukod na eh.
Ihigot na may higot ana.
Ito, ligo ni. Ito,
I higot ya, Jabil. Higot sa Will kay.
One eternity later.
Ah, yun mga kabay, dito na kami sa bahay mga kabay, yung huli natin lahat mga kabay oh. Isa may gubaro sa diyan, diha, diha, diha. Yun ah. Kilo na tayo. Kilo Bil. Ay, ano na yung oras na yun? Na one o'clock na. Kilo Will, Will. Pila ka mo bay?
Kilo ra
Oh, kini kini. Sobra mo na yung tulog. Oh, kini tulog tulog. Uh, kilo tunga, wey, atulog one foot bay. Okay.
Sudlanan.
Wala bay.
Nyara ko li kuan ani. Puto sa lamisa ko le.
Ibutang siya. Ano bay?
Plastic.
Wa mo dito yan ano ni?
Sila, sniping.
Na.
Lisi gamay gamay lit. Lisi gamay gamay. Kulangan paglisi siya. Wala pa.
Dako dako. Na ba.
Delivery o unsa? Pilar.
Ah, naralit, naralit.
Lapas gamay.
Delivery o Pilar.
Kini mo nalit kaya masudlan.
Tagaan da.
Kuha ni. Sobra siguro sa treinta.
Iya.
Lapas ah.
Lista der. Lista. Ah, sige lang, kay kuha naman eh, sakat naman eh. Oh yeah. Ito kilo ulit. Der, kida-kida der, lisod ana der.
Ito og unom.
Basta dong, sa sa dong pangita.
A few moments later.
Ah, yun mga kabay, magandang hapon po sa lahat na mga kaabay natin dyan sa Luzon, Visayas at Mindanao, right? Ah, ah, kagabi mga kabay, ah, mayroon tayong blessing mga kabay. Ah, medyo ah, nakahuli tayo ng marami-rami kagabi. Ah, salamat sa blessings ni God mga kaabay. Ah, sa tulingan na pamo panglakihan mga kabay, nakahuli tayo. fifty, ah, nasa mga sixty kilos yung huli namin. Ah, mahigit fifty kilos lang yung ah, kung ano mga kabay, ah, pinakilo namin. Ah, thank you sa blessing ni blessing sa God na nahuli natin kagabi. Right, ah, magandang hapon po sa lahat ng kaabay natin dyan, sa mga solid viewers dyan, sa mga solid supporters natin dyan. Ah, malaking shout out at magandang hapon po sa inyo lahat dyan at sa mga O F W sa iba't ibang uh, iba't ibang bansa sa labas. Yun, ah, ingat po kayo dyan. Good health and God bless po sa inyo lahat dyan. Ah, uh, po kayo dyan. Ingat po kayo. Ah, sa kuwan dyan, mga ka-tropa natin dyan, ka mga ka-vlogger natin. Ah, yun, ah, malaki pong shout out sa inyo lahat. At magandang hapon po. Ah, okay mga kabay, ah, shout out po sa Team Zombie dyan, ah, sa ah, Team Original Bulan Vlogger, ah, sa kay Ma'am Bioli dyan, kay Sir Mirel. Ah, malaking shout out ma'am at magandang hapon po sa inyo lahat dyan. At Sir Mirel na Magandang hapon po. Malaki po shout out, sir. Ah, pati na sa pamilya mo ninyo dyan. Ah, sa kay Ma'am Binja Binji, kay Ma'am C J, kay Ma'am Ginger B, ah, kay Ma'am Pretilo. Yun, malaki pong shout out. Ah, sa lahat na team Zombie dyan. Malaki pong shout out sa inyo lahat dyan. Ah, yun mga kabay, ah, malaking shout out po sa kay ah, Kaabay Alan Araraw dyan, kay Aldin, kay Kaabay Aldin Binsig, sa kay Quacknet, ah, kay Kuan dyan, Banag-Banag. Yun, ma malaking shout out sa inyo mga kaabay, kay Kaabay Ala, Alan Araraw at kay Aldin Binsig dyan, kay Quacknet T V. Yun, malaki pong shout out. Ah, kahit sa hindi mga ka-vlogger natin dyan, sa lahat ng mga kaabay natin, uh, mga ka-vlogger natin dyan, malaki pong shout out. Ah, sa Team Original Bulan Vlogger dyan, sa kay ah, Sir Larry Hilario dyan, kay Idol Bicol Probinsya ko, kay Bong the Mechanic, yun, malaki pong shout out sa inyong lahat dyan at magandang hapon po. Salong saludo po ako sa inyo lahat dyan. Ah, yun na, sa tropa ko sa Pandan, ah, kay Bubong Kapuloy, yun, ah, yung kasama natin, ah, pati na yung kasama natin si Joel at si Paul, ah, sa paglalaot natin, ah, sumama sila sa akin. Malaking shout out, bye. At sa inyo lahat dyan, kay Marvin Saruna nga ka-vlogger ko, yun, malaki pong shout out. Kay Bob, ah, malaking shout out. Yun, ah, sa lahat na taga Suba, Sibonga Pandan dyan, yun, ma-, malaki pong shout out sa inyo lahat dyan. Ingat po kayo. At magandang ah, hapon po sa inyo lahat dyan. Ah, yun ang mga kabay, kasi mamaya mga kabay, ah, largahan na, na, na naman tayo. Babalik naman tayo sa pagpamupamo panlakihan. Baka may swerte na naman tayo. Right, ah, yun lang, ah, good health and God bless to all kaabay. Okay.